Yun na, iniwan na tayo. Tagal natin eh. Mabuhay ang bagong kasal! <laughs> Kapips, ito kami. Mahabol kami sa prosesyon. Kasi, umattend muna kami ng conference dun sa loob. Ito, nag-conference. Ako rin. Sir Kapips, tumabol tayo kay Ina. Mga Kapips, papunta ho kami sa Minor Basilica ng Nuestra Señora del Pilar. Napagod ho kami, kakaupo. Kaya pa rin. Ito, mga papo. Tapos na po yung prosesyon. Sana po enjoy kayo dito sa episode na to. Love you.
Nuestra Señora del Pilar.
Ipanalangin mo kami.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo.
Amen.
Ang ating pagdiriwang ay tapos na, humayo kayong taglay ang pag-ibig at kapayapaan ni Kristo.
Salamat sa Diyos.
Viva la Virgen! Viva la Virgen!
Mga Kapips, ito naman tayo sa Emerald. Cha-chow tayo. Na-exercise kasi itong mga bata natin eh. Pakainin muna natin.
Hi KaPeeps, good evening. Tapos na yung aming affair sa ating mahal na Nuestra del Pilar. Dito na kami ngayon sa bahay. I hope you liked the episode today. Sana nag-enjoy kayo at nakita nyo kung gaano ka-importante sa ating mga Catholics or Filipinos o kung ano man yung pag-attend sa mga ganong klaseng religious activities, lalo na pag sa Catholic faith. Anyway, thank you for coming with me and coming with my family. Love you, KaPeeps. Good night.